Sa pagpapatuloy ng Balikatan exercises kahapon, napahanga ang mga sundalong Pinoy sa mga high-tech na gamit ng mga sundalong Amerikano sa pang-rescue. Ang mga sundalong Amerikano naman, bumilib sa pagiging madiskarte at matulungin ng mga sundalong Pinoy. Ang mainit na balita hatid ni Ian Cruz.
Animoy sumusuong sa search and rescue operation ng mga sundalong ito. Bakas ang hirap nila sa pagpanik at pagsuot sa ilang mga gumuhong bahagi ng mga istrukturang ito sa Subic Bay Freeport Zone.
Yung ginamit namin ditong uh, mga slabs at saka mga uh, semento ay talagang standard ito. Yun yung tunay na yung tigas na semento para pagka nag-breaching ay talaga ma-feel mo talaga yung, yung hirap at yung environment, yung init. Kaya ginanap natin ngayong summer dito at uh, natutuwa naman ako at ito ay naging matagumpay naman.
Ang lahat ng ito, parte ng Balikatan twenty twelve exercises na sumisentro raw sa pagresponde ng militar sa panahon ng sakuna o kalamidad. Sumabak sa pagsasanay ang Hawaii National Guard, composite team mula sa A F P at maging mga rescue team ng S B M A, Olongapo City at Philippine Red Cross. Sinanay rin ang grupo sa tinatawag na shoring o pagpapatibay ng guho para di tuluyang makapinsala. Hindi maiwasan ng mga sundalong Pinoy ang bumilib sa mga makabagong gamit pang rescue ng mga dayuhang sundalo.
Nakikita natin ang kung ano ang kakulangan natin, napafamiliarize tayo sa sa training and sa equipment nila. So at least meron tayong idea kung ano yung mga equipment na kailangan natin pondohan.
Pero para sa mga Amerikano, kahanga-hanga naman ang pagiging likas na madiskarte at matulungin ng mga Pinoy.
You make do with what you have and uh, yung resil yung community resilience at saka yung cooperation na nakikita.
Feels good. Um, it's a little hot, but the training is good, and it feels good to come back to where my grandfather and them were born, and you know, just understanding the culture and seeing the heritage firsthand.
Sa Clark Airfield sa Pampanga, kasali sa training pati mga K nine dogs. Hindi lang daw sa bomb sniffing tinitrain ang mga asong ito, kundi pati sa retrieval operations. Ang mga sundalong Pinoy, tinuruan naman ng mga sundalong Kano ng tamang pagpapatrolya gamit ang Humvee na ito. Bumisita din ng U S troops sa isang bahay ampunan. Hindi maikakailang mahabang tradisyon ng mga sundalong Pilipino at Amerikano, kaya naman dito sa Balikatan twenty twelve sa maikli nilang pagsasama ay maipapakita nila ang kanilang malalim na pagkakaibigan. Pero sa gitna ng mga pagsasanay, tuloy-tuloy naman ang mga kilos protesta. Nagmarcha malapit sa U S Embassy sa Maynila ang mga militanteng kontra Balikatan, isang programa ay sinagawa nila. Nagsunog ng placard, nag-noise barrage at nagsagawa pa ng noynoying. Nagrally din sa Mendiola ang grupong Gabriela. Muli na maiginiit ng U S Embassy na nirerespeto nito ang kalayaan ng sino mang magsagawa ng mapayapang kilos protesta at ihayag ang kani-kanyang saloobin sa anumang issue. Bahagi raw ito ng masiglang demokrasya sa Pilipinas. Ian Cruz, G M A News.